Kalabyo, ay higpit na re. Yung aming isang bedsheet, linsulay nalaglag din sa ilalim. Ay, ang problema ay walang tao doon sa ilalim, napasabit doon sa kanilang sampayan. Ay, gagawan ko ng paraan kung makukuha. <laughs> Aking kakawilin, titistingin, bahala na. Mga kalabyo, yan, oh. Yan. Nawasiwas na yan. Ay, titistingin kung aking makukuha. Masusungkit. Yan, oh. Yan. Ang aking ginawa, martilyo. Tapos nilagyan ko ng isang <laughs> distilyador para magsisilbi siyang kawil. Dahil kailangan yung martilyo ang gagamitin dahil pag hindi mabigat, pag sumabit, eh di iikot, eh di laglag din. Kaya are, titistingin. Para ngayon makuha ko, mga kalabyo. Mangangawil ako <laughs> din sa interes.
Oh my God.
Para sigurado hindi malaglag. Yan. Dahil pag nahulog din are, hindi dadami ang kawilin.
Oh my God.
Yan. Labyo. <laughs> Daig pa mangungulyasan. Yan. <clears throat> Aksyon, kalabyo. Ha, mga kalabyo, ito.
Oh my God.
Yan. Titisting natin. Ang problema, akin muna nga alisin yung sabit. Dahil naiikot na ng hangin. Alisin ko muna yung sabit.
Oh my God.
Ay, dito ko aalisin eh, dahil di nakasabit. Di na ko kakawilin sa kabilang are. Yan. Hindi ako makakawil. Oh, sari-sari naman. Oh, asan ba ang kawil? Bali ah. Oh. Siya.
Oh my God.
Ito muna. Ako siya sa. Dahil umikot na siya eh. Kailangan.
Oh my God.
Yan, mga kalabyo. Nahuli na. Ang problema.
Piano, piano. Yun, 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 yun.
Yan, mga kalabyo. <laughs> Huli! <laughs> Yun! Makita nito. Kailangan eh, konting talino. Ganito si Kalabyo, nakahuli. Kita niyo naman. Yun lang muna. Uhu!